Hi guys! Dadalhin ko kayo ngayon sa Tiangge. Tara, samahan nyo naman ako. Malay nyo, maligaw kayo dito sa mall na to. At least alam nyo kung saan yung mga murang bili. Kasi ang mall na to isang high-end na mall na located dito sa Pasig. Pero meron siyang mga mura na mga item na binibenta na sa Tiangge mo lang makikita. Meron siyang iba-ibang klase ng mga gulay. Ayan, kung mapapansin mo, nakabasket na siya, tsaka malinis. Tapos, meron din siyang iba-ibang klase ng mga fruit. Medyo mura lang din yung mga binibenta nilang item. Kaya kung mapapansin mo, marami ka ring pagpipilian pagdating sa mga fruits. Meron silang avocado, grapes, santol, dragon fruit. Halos lahat ng fruits meron sila. Mangga meron din sila. Tapos yung mga pasalubong, meron din sila. Tapos mga accessories, cellphone accessories, laruan, at iba pa. Ayan, kung makikita niyo, marami kayong pagpipilian. Kaya pag gumala kayo, dumaan kayo dito para at least, malay nyo, may magustuhan kayo at gusto nyong bumili ng mga murang items. So, nandito lang yun sa Tianggian. Tara, tanungin natin si Madam kung kamusta ang benta niya. Mukha kasing nakasimangot eh. Parang kulang sa
Kamusta benta?
Ay, nga nga.
Bakit nga?
Pero kahit papaano, carry bills lang.
Parang mukha ka namang di na-stress eh.
Ubus. Ganun talaga, kahit stress, kailangan lagi nakasmile.
Siguro nakainom ka ng kape kaya medyo ano ka, malakas pa rin buong maghapon.
Yes. Yeah. Ganun talaga yun. Coffee lover tayo eh.
Siguro nakarami ka kaya okay lang. Hindi ka ano ngayon, hindi ka nagtatalak.
Ay, hindi nagtatalak.